Hello guys! Good morning! Have a blessed Sunday everyone! Ayan guys, tingnan nyo guys yung aking mga kangkong. Ang dami, dami, daming bulaklak. Ayan. Mamaya mangunguha na naman ako ng dahon ng kangkong. Ayan guys, oh. Ang daming talbos ng kangkong. Oh. Pwede na yan guys. Kesa naman bibilhin mo ng tatlong real tapos matigas. Papakita ko sa inyo guys yung bunga ng aking melon. Malaki na. Tapos ang daming bunga ng ano ng melon ko guys. Pero yung pakwan ko, wala. Walang bunga. Nagshrumpurot na. Ayan, papakita ko sa inyo yung isa lang na malaki. Paisa-isa ng, paisa-isa tong ano, melon eh. Pero maraming bunga, mga maliliit lang. Mga giganto, giganto, giganto. Tingnan nyo guys, ang laki na ah. Pak! O, diba? Pag may itinanim, may anin. Sabi nung customer ko, ang dami mo namang ano, mga halaman. Ang dami. Sabi niya, ano ba yung mga halaman mo dun sa ano, rooftop mo? Sabi ko, melon at saka pakwan. Sabi niya, sige nga. Pag ano, may mamunga, bigyan mo nga ako ng isa. <laughs> Paano ko siya bibigyan? Isa-isa lang ang bunga ng aking mga melon. Kung gusto niya, kangkong na lang. <laughs> Di ba guys? Yung customer kong ano, customer kong Arabian, ang daldal pa naman nun. Nakikita daw niya sa ano, sa WhatsApp yung mga halaman ko. Ayan ah. Pag ako hindi nakauwi ng Pinas, lalagyan ko ng Christmas light dito. Ayan. Kaso, hindi ko alam kung anong gagawin ko dito sa mga halaman na to. Ayan. Di ba ang dami kong ano, halaman. May, mayroon akong kamote. Yung kamote guys, kahit gaganyan-ganyan yan, marami akong ano, nakukuha dyan. Tingnan nyo yung kangkong, oh. Namulaklak na sila. Pero tong ano, tong pakwan, walang bunga. Ito lang melon, ang daming bunga ng melon guys. O, tingnan nyo. Diba, oh. Eto, hindi ko alam kung ano yan. Kung orange or lemon. Sabi ng customer ko. Sabi niya, nag-, gumagamit ka ba ng ano, ng lime? Sabi ko, bakit? Ang dami dun sa ano, sa bahay daw nila. Marami daw silang tanim. Sabi niya, pagpunta ko dito, bibigyan kita. Sabi ko, sige. Diyos ko, aayaw pa ba ako sa libre? Diba guys? Ako pa ba? Basta lahat ng libre masarap. Diba ang ganda ng mga halaman ko.